Sarili ko na lang yata kulang, ibibenta ko na rin. <laughs> Grabe, ang bilis ng pera pag marunong ka lang talaga. Ang bilis ng pera ngayon. Gusto mo ba? Tatlong extra work ko na ngayon. Tatlo ha? Tatlo. Tatlo. Dalawa lang pala. Ito yung tatlo. <laughs> Tatlo yung ano ko ngayon. Maliban sa work ko talaga na one hundred percent. Pero isipin nyo, anong nangyari sa tainga ko? Bakit parang lumiit? <laughs> Tatlo yung extra work ko ngayon. Pero, para talagang lumiit. <laughs> Sorry. Ngayon ko lang nakita, para siyang hindi tainga, para bang ano. <laughs> Sorry. Tatlo yung extra work ko ngayon. Pero as in, hindi pa rin ako yung mayaman. Isang text lang ng mga nagbibili ng mga berries at ako ay pupunta agad sa Paris. Like ngayon, pupunta ako agad ngayon. Almost eight p m na ngayon, pero pupunta ako kasi kahit mga nine, may lights pa naman. So pupunta ako ngayon. So ito nga pala yung buhay ko this week. Monday and we, Monday, Monday, grabe yung order. Talagang kahit nag-work pa ako nung Monday, but nag-deliver pa din ako ng ten kilos na berries. Yes, ten kilos. Nung Tuesday, wala akong work, nag-deliver pa din ako ng three kilos. So, Wednesday, nag-work ako. Grabe, this week, grabe ang na-deliver ko, almost twenty kilos. Pero hindi ako yung mayaman. Bakit? Kasi sobrang mura lang yung bigay ko. Sabi nga ng anak ko, ibigay, sobrang mura lang talaga yung benta ko. At sabi nga ng anak ko, "Mama, ibigay ko, ibigay mo na lang kaya. Kasi parang ipamimigay mo, ipamimigay mo na lang kasi uh, sobrang mura nga talaga." Akalain nyo, yung blueberries, yung twenty, yung thirty, thirty kroner uh, for two hundred grams. Pero isang kilo ang akin, forty kroner. Binigay ko lang, 'di ba? Sobrang mura talaga. Ang akin kasi mga kaibigan or mga Pilipina. So, dito nga, hindi ko binibinta sa mga kapitbahay ko, mga Norwegian. Binibigay ko talaga. I, I mean, ginagawa ko yan every year. Ginagawa ko talaga, namimigay ako. Mga two kilos bawat kapitbahay dito. Talagang sobrang na-amaze sila. Kasi hindi yan normal dito na namimigay talaga. Lalo, hindi talaga siya normal. Kasi, uh, unang naisip ko, when you came here, uh, nung na, natutunan ko talaga, unang natutunan ko, nung pumunta ko dito ng Norway, nung nandito na ako dito sa Norway, ay walang libre dito. Wala talaga. At talaga hindi normal na mamimigay. But ako halos ipamigay ko lang. So, grabe. Since nga naka-still, naka-sick leave pa ako at nag-work ako twenty percent lang, Kaya ginagamit ko yung mga oras ko. Pag hindi ako, wala akong mga appointment, ginagamit ko yung mangunguha na, mangunguha ng mga berries. At the same time, today, weekend, every Friday, may, every Friday, mga six p m, meron talaga akong extra talaga. So, meron akong extra every Friday. Tatlong oras yan. Tapos, in the weekend, nag-i-extra din ako sometimes pag, mag, pag may mag-text sa akin na, sis, meron tayong lilinisan kasi merong mag-transfer ng bahay. Kailangan niya nagpalinis ng bahay. Para mga ganon. So, malakihang ano yun. Plus, may mga berries pa ako. Plus, trabaho ko pa. Pero alam nyo ba, hindi pa din ako yung mayaman. Grabe, as in, kailan kaya? <laughs> As in talaga, minsan, grabe yung ano ko. Halos yata ng, halos ng, halos, um, pagtitinda, halos ng mga extra work, uh, pinagdaanan ko na, halos ng pwedeng pagkakakitaan, ginawa ko na. Uh, kagaya na lang po ng gumagawa ng mga kakanin. Eh, hindi man lahat ng kakanin, but gumagawa din ako ng yung iba. Tapos, mga pagkain, gumagawa din ako pag may mga mag-order or may mga party, ganon. Tapos, yung magbibinta ng damit, bali, umaangkat sa mga tindahan, tapos ibinta sa mga kakilala, ginawa ko na yan. Tapos, yung mga kakilala ko, may mga damit na hindi na magagamit, bali, second hand na ibibinta ko, ginawa ko din yan. Ano pa ba? Yung mga berries sa mga <laughs> sa mga sa Paris lang, di ba libre? Ginawa ko na din yan. Ano pa ba? Yung mga damit ng anak ko, ng mga damit namin na parang second hand na, binibinta ko na din. Ano pa ba? Sarili ko na lang yata kulang yung bibinta ko na din. <laughs> Pero alam niya, sa totoo lang, as in, grabe, lahat ginawa ko na talaga. Pero hindi pa din, kulang pa din. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi po basta-basta tumira dito. Lalo na pag mag-isa ka like me, na talagang sa'yo lahat yung babayarin. Kaya nga, may rules ako sa anak ko. Pag meron kang gusto, kailangan pagtrabahuan mo na. Hindi mo agad-agad makukuha yan. Alam niyo kung bakit? Kailangan ma-learn sila doon. Kasi hindi basta-basta yung pera dito. Sobra. Sobra. Grabe yung trabaho ko, pero wala pa din. As in, wala pa din akong ipon. Kaya gano'n na lang ako kaano talaga pagdating sa pera. For example, magpadala ako sa mga kakilala ko or sa sino man dyan, na ko yung pera, kailangan talagang mapunta kung saan ipadala. Kasi pag hindi, masakit sa akin, masakit bawat sentimo talagang iniingatan ko kasi pinagpawisan ko. Ganun na lang talaga. Hindi pa din ako yung mayaman. Kailan kaya? <laughs>